Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik, nakakaiba at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Rica. Nagpanggap noon na pulubi si Kuya Teljon at nanghingi ng pera kay Ma'am Rica. Dahil sa sobrang bait ng dalaga, ay binigyan niya ng 200 pesos si Kuya Teljon. Sobrang namangha ang mga manonood at syempre si Kuya Teljon kay Ma'am sapagkat bibihira lamang ang ganitong tao na napakabuti at may ginintuang puso.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Ang vlog ni Kuya Teljon ay manghaharana siya ng teacher kahit siya ay isang pulubi. At ginawa niya na ang paghaharana kay Ma'am Rica. Unang beses pa lang na narinig ni Ma'am Rica ang kanyang boses, ay talagang napasmile ito sa kilig. Ito ay sapagkat hindi niya akalain na napakaganda pala ng boses ni Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Grabe ang kilig ni Ma'am Rica nang kantahan siya ni Kuya Teljon ng kanta na Babalik Sa Iyo ang title. Grabe at namamangha pa siya kay Kuya Teljon sapagkat hindi niya akalain na ang isang pulubi ay napakaganda pala talaga ng boses.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Si Ma'am Rica ay isang teacher. At sobra itong kinilig nang kinantahan siya ni Kuya Teljon. Siya din ay may hinihintay ng mga pagkakataon na iyon kaya pumayag siya na makantahan ni Kuya Teljon. Sabi pa ni Kuya Teljon, "Ma'am, pwede po bang mag-aral ako ulit? Basta tuturuan mo ako magmahal." Kinilig naman si Ma'am Rica.
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong kay tagal.
Halos hindi na maalis ang tingin ni Ma'am Rica kay Kuya Teljon sapagkat bukod sa napakaganda ng boses nito ay kaya pa nitong tamaan ang mga high notes sa kanyang kanta. Pinakinggan lamang ni Ma'am si Kuya Teljon habang kinakantahan siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang totoo?
Grabe talaga ang boses ni Kuya Teljon na tila iba ang epekto kay Ma'am Rica. Napawaw pa si Ma'am Rica sa kanya. Kitang-kita pa sa mukha ni Ma'am Rica na habang kinakantahan siya ni Kuya Teljon ay sobra siyang kinikilig at manghang-mangha sa boses ng binata.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Nakakakilig talaga ang dalawa sapagkat sabi ni Kuya Teljon, "Ma'am, di ba magaling ka magsulat?" Sabi naman ni Ma'am Rica, "Ah, sakto lang." Sabi naman ni Kuya Teljon, "Magaling ka po magsulat eh, okay lang ba kung isulat mo na yung future natin?" Kinilig naman si Ma'am Rica. Grabe na talaga ang pagpapakilig ni Kuya Teljon sa kanya.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido,
Grabe at hindi na makalimutan ng mga manonood at fans ni Kuya Teljon si Ma'am Rica. Kaya hiningi nila na hanapin daw ni Kuya Teljon si Ma'am Rica. At nagtagumpay naman ito, kaya naman nakabuo sila ng pangalawa nilang vlog, kung saan hinarana ulit ni Kuya Teljon si Ma'am Rica. This time, pagdating niya ay hindi na siya isang pulubi at nakadisenteng suot na. Binigyan niya pa ng flowers si Ma'am Rica. Talagang nakita pa lang ni Ma'am Rica si Kuya Teljon ay parang kinilig na siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di?
Nagkwento muna si Kuya Teljon kay Ma'am Rica. Sinabi niya na hinahanap daw siya ng mga followers at subscribers nito sapagkat bukod daw sa napakaganda na ni Ma'am Rica ay sobra pang bait nito, sapagkat sino nga bang mag-aakala na bibigyan niya ang pulubi ng 200 pesos.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba?
Sabi pa ni Kuya Teljon ay nahihiya siyang haranahin muli si Ma'am Rica sapagkat siya daw ay isang guro at si Kuya Teljon ay normal na tao lamang. Sabi niya pa, nahihiya po ako eh kasi alam mo na, ako isang tao lang na may simpleng pangarap. Pangarap ka. Kinilig naman si Ma'am Rica.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sabi din ni Ma'am Rica na may kailangan pa siyang ipasa na test. Kaya sabi ni Kuya Teljon, sana makapasa ka ma'am, tapos sana makapasa din ako sa'yo. Kinilig na naman si Ma'am Rica. Tila sobra-sobra na talaga ang pagpapakilig sa kanya ni Kuya Teljon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr.
Cupido, ako.
Sa vlog na iyon ay kinantahan ni Kuya Teljon si Ma'am Rica ng kanta na ang title ay Babalik Sa Iyo at You Look Wonderful Tonight. Grabe ang kilig ni Ma'am Rica habang pinapanood niya si Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo.
Tila manghang-mangha talaga si Ma'am Rica kay Kuya Teljon at sa boses nito. Nag-request pa si Kuya Teljon na sabayan siya ni Ma'am Rica at sabay silang kumanta ng magkasama. Sa pagpapatuloy ng istorya ay napagbigyan na nga ang kanilang mga fans na magkaroon ng part 3 ang istorya nila. Nagkitang muli si Kuya Teljon at si Ma'am Rica. Sila ay pumunta sa restaurant upang sabay na kumain at muling makantahan ni Kuya Teljon si Ma'am Rica.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga.
Kinantahan ni Kuya Teljon si Ma'am Rica ng kanta na ang title ay Dito Ka Lang. Ang kantang ito ay napaka-memorable at napakaganda ng meaning. Kaya naman nag-enjoy talaga si Ma'am Rica sa pakikinig kay Kuya Teljon. Parang kinikilig pa nga ito habang hinaharana ni Kuya Teljon sapagkat sino nga bang hindi kikiligin kung napakaganda naman talaga ng boses ni Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Pagtapos nito ay nagkwentuhan na lamang si Kuya Teljon at si Ma'am Rica. Sabi naman ni Kuya Teljon, "Ma'am no, matagal-tagal na rin hindi tayo nakapag-collab kasi busy kasi si Ma'am." Sabi naman ni Ma'am Rica, "Oy, busy kasi sa school, ang daming ginagawa, kaya wala ring time, ngayon lang talaga nagkaroon ng bakante."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit Na lang totohanin ang lahat.
Dagdag pa ni Ma'am Rica, medyo matagal-tagal nga eh, mga 3 to 2 weeks na nakalipas nung muling kinantahan mo ko. Sabi naman ni Kuya Teljon, oo nga eh, namiss din kitang kantahan, Ma'am Rica. Kinilig naman si Ma'am Rica.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Paulit-ulit ipinaliwanag ni Kuya Teljon ang kanilang sitwasyon sa mga fans nila sapagkat maraming fans ang nanghihingi agad ng part 3 sa kanila at nagawa nila ang part 3 makalipas ang 3 weeks. Kaya sabi niya, pasensya na talaga kayo kung ngayon lang nagkaroon ng part 3 kasi matagal kaming hindi nagkita, busy siya sa school pero syempre naiintindihan ko. Sabi pa ni Kuya Teljon, pero sabi ko sa kanya gagawa kami ng family. Bigla namang lumaki ang mata ni Ma'am Rica at parang kinilig ito sa sinabi ni Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako.
Maganda naman ang naging flow ng kanilang usapan at mga kaganapan noong araw na iyon. Hanggang sa pagtapos kumanta ni Kuya Teljon ay may sinabi si Ma'am Rica at sobrang nakakabigla ito at hindi inaasahan ng lahat.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ang sinabi ni Ma'am Rica ay, kasi I have read some comments if may boyfriend na ba ako. Bigla namang kinabahan si Kuya Teljon nang sinabi ito ni Ma'am Rica. At ang sunod naman na sinabi ni Ma'am Rica, yes, I do have a boyfriend po. Nang narinig ni Kuya Teljon ang mga salitang iyon na nanggaling kay Ma'am Rica, ay halos matunaw ito sa lungkot.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa
Hindi man sabihin at pinipilit mang itago ni Kuya Teljon ang kanyang nararamdaman, nahalata ko pa rin na grabe ang kalungkutan sa kanyang mga mata. Hindi niya inaasahan ang sasabihin ng dalaga. Simula nung sinabi ito ni Ma'am Rica ay parang napipilitan na lamang si Kuya Teljon sa pagtawa sapagkat kitang-kita sa kanyang mga mata na nalulumbay siya sa sinabi o inamin ni Ma'am Rica sa kanya.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Ang reply naman ni Kuya Teljon para kay Ma'am Rica ay, "Ma'am, masaya po ako para sa iyo o para sa inyong dalawa. And sana magtagal po kayo, and sa mga viewers po namin dyan, sana po ay huwag po kayong magsawa o huminto na sumuporta kay Ma'am Rica. Ating suportahan po yung relationship niya sa iba."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Pagkatapos ng mga confessions na naganap ay malungkot na sinabi ni Kuya Teljon kay Ma'am Rica na may isa daw siya o last na song na kakantahin sa dalaga at sana'y pakinggan niya daw ito.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Kinantahan ni Kuya Teljon si Ma'am Rica ng kanta na ang title ay Pinagtagpo Ngunit Hindi Itinadhana. Grabe ang pagkanta ni Kuya Teljon at dinadama niya ang bawat liriko na kanyang binibitawan. Grabe din ang lungkot sa kanyang mga mata na makikita habang siya ay kumakanta. Lagi niya pang hina-highlights ang mga lyrics doon na ang sabi ay pinagtagpo ngunit hindi itinadhana.
Sayang na sayang talaga.
Ngunit hindi tinadhana.
Tibok ng puso ko ito, lagi rin ako.
May mga tao talagang ipinagtagpo ngunit hindi itinadhana. Sayang na sayang talaga at parang isa na ang istorya dito ni Kuya Teljon at ni Ma'am Rica. Ngunit malay natin, someday ay umayon na rin sa kanila ang plano ng tadhana. Hanggang dito na lamang ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na naging istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Rica. Maraming salamat sa panonood. Bye!